At lantarang pagpapabaya ng ating gobyerno sa mamamayan para naman ilantad ang mismong nangyayari sa mga komunidad, pati na rin sa mga paaralan na meron tayo sa Metro Manila. Tinatawagan po namin si Mara de la Cruz mula sa One Big Fight for Human Rights and Democracy.
DPWH! Korap, korap, korap! Korap, korap, korap! DPWH! Serbisyo sa tao! Huwag gawing negosyo! Huwag gawing negosyo! Serbisyo sa tao! Pagpupugay sa lahat ng kumilos ngayon na mga
Yan lang, iya.
Itong DPWH na ito na lintik, pahirap at gahaman sa mamamayan ay kasapakat ng libo-libo, bilyon-bilyon na kinurakot ng mga kontraktor na pagmamay-ari ng mga dinastiya. Makatarungan ba na bilyon-bilyon? Kahit ang mga buhay, mga bahay, mga pinaghahanap buhay ng ating man ang nakasalalay sa pangungurakot na ito. Iyon ang kapalit ng mga handbag.
Nagpapanatili at nagpapalalim sa parehong bulok na mga gawain. Ang pagtataas ng antas ng pananagutan ay mahalaga, hindi lamang para sa hustisya, ngunit para na rin sa pagbuwag sa mga istrukturang nagbibigay daan sa kawalan ng parusa sa pinakamataas na antas ng pamahalaan. Sa loob ng De La Salle, ano ang nangyayari? Ano ba yung pinag-uusapan ng mga Lasalyano ngayon?